Panginoon, huwag mag-alala ka. Tatanggapin mo si God, hindi dahil kay Ford, anak, dahil sa Kanya, ha? Okay. Sige, manalangin tayo. Panginoon, sa oras na ito, narito kami sa tubig na ito upang bautismuhan ang inyong mga anak, si Enford, si Mariel, at ang mga batang ito. Panginoon ko, ako'y naniniwala na maging bata man ay may karapatan sa kaligtasan. At narito sila, tatanggapin ka nila bilang kanilang Panginoon at tagapagligtas. And tulungan mo sila na maging tapat sa inyo, Panginoon, while waiting for your soon return in the second time. Maraming salamat sa pagdinig sa aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoon Jesus. Amen. Anak, na. Ay, ito na. Halika na. Halika na. Pakita mo kay Papa, kay Mama mo, ah. Oh, halika na. Pag-iwan na kita. Oh. Para makita. Hello, Mama. Hello, Mama.
Hello, Mami!
Magbabaptize na po ako. Sabi kay Mama.
Magbababaptize na po ko.
Ano pa na ang pangalan mo, anak? Ani, sa iyong murang edad, narito ka at tatanggapin mo ang ating Panginoon bilang iyong tagapagligtas kasama ni ate mo Mariel, at dito'y masasaksihan rin ni mama mo ang iyong bautismo. Ako bilang ministro ng Ebanghelyo, kay aking binabautismuhan sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo upang mahugasan ang iyong mga kasalanan. Amen.
Amen.
Luhod ka, anak. Luhod. Ay, luhod. Hawakan mo si Pastor. Yan, luhod mo. Yan, ha? Oh, yeah. Oh. Halika na.
Kuya, 30 minutes. Kuya.
Papa mo wala? Kate, narito ka. At alam kong di mo pa naunawaan, anak, ang ibig sabihin ng iyong gagawin ngayon. Pero naniniwala ko because you are Adventist child. At ako'y nagagalak sapagkat tatanggapin mo ang ating Panginoon bilang iyong tagapagligtas. Ang langit ay hindi lang sa mga may edad, kundi sa batang tulad mo. Ako bilang ministro ng Ebanghelyo, ika'y aking binabautismuhan sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ano? Tulong mo. Oh. Yeah. O, doon na kayo. Dali.
Kate, Kate.
Dali
Rian, sa iyong kabataan, narito ka at iyong isusuko ang iyong buhay sa Panginoon at tatanggapin mo siya bilang iyong tagapagligtas. Ako bilang ministro ng Ebanghelyo, ikay aking binabautismuhan sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo upang mahugasan ang iyong mga kasalanan. Amen.
Apa?
Ariel, ano?
Ate, go, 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 ate.
Takpan mo lang ilong mo, be. Ano no?
Kung susunod ko, Edward.
Mariel, sa oras na ito, narito ka at iyong isusuko ang buhay mo sa Panginoon at tatanggapin mo siya bilang tagapagligtas at ito ang pinakamagandang desisyong iyong gagawin. Ako bilang ministro ng Ebanghelyo, ikay aking binabautismuhan sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo upang mahugasan ang iyong mga kasalanan at maging tapat ka nawa sa Panginoon habang iyong siya'y hinihintay sa ikalawang pagkakataon. Amen. Ha? Okay. Bigyan mo na yung call niya. Halika na, Col.
Kuya, ate yan.
Huwag munang alis at magpipray muna tayo.
Doon ka muna sa silong sana ate.
Forward, anak, alam kong ika'y nagkamali at ito ang tanging paraan upang malinis muli ang iyong kasalanan sa Panginoon. At huwag mo nawang ulitin pa anuman ang mga nangyari sa karaan between you and Mariel. Ngayon, tatanggapin mo siya muli at alam kong magiging mabuti pa at magiging maganda pa ang iyong relasyon at pananampalataya sa Panginoon. Ako bilang iyong ama, bilang ministro ng Ebanghelyo, ikay aking binabautismuhan sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo upang mahugasan ang iyong mga kasalanan at maging tapat ka nawa sa Panginoon sa bawat sandali ng iyong buhay, ngayon at magpakailanman siya nawa. Amen. Amen. Pray tayo dyan.
Pray tayo ha. Pray, pray, pray. Sige na. Pray tayo. Panginoon, sa oras na ito, narito po ang limang kaluluwa na tumanggap sa inyo sa pamamagitan ng bautismo. Pinapanalangin ko, Panginoon, naway bendisyonan ang mga inyong anak na narito ngayon. Tinanggap kanila bilang kanilang tagapagligtas sa pamamagitan ng bautismo. Naniniwala ko, Panginoon, tulad ng inyong pangako na ang biyaya at ang pangunguna ng Banal na Espiritu ang siyang mangunguna sa mga buhay ng mga kaluluwang ito, most especially si Edford at si Mariel. Ilang oras na lang, Panginoon, ay masasaksiyan namin ang kanilang pag-iisang dibdib. Naway pagpalain sila at maging matagumpay ang kanilang pagsasama bilang mag-asawa as they build their own family. And I pray also, Heavenly Father, that may you bless ang mga batang ito na tumanggap sa inyo at naway lumaki sila na may pagtatalaga sa inyo, lumaki sila, Panginoon, na may takot sa inyo at ikaw ang kanilang paglilingkuran, wala na pong iba. Sa mga oras na ito'y naniniwala kami ng aming mga panalangin na inyo nang dinirinig, ang pag-ibig ng Ama at ang pangunguna at biyaya ng inyong anak na si Jesus at ang patuloy na pamamalagi at pagministro ng Banal na Espiritu ang sumainyo at bawat isa sa amin na narito ngayon, ngayon at magpakailanman, siya nawa. Okay, o sige na, picture na tayo. Doon, dito. O, picture mo kami, anak. Lagyan dito ka, picture tayo.